Kasama ni Idol Raffy Tulfo. Kasi nga po, 20 years na po yung aming programa, yung aming public service show, na Wanted sa Radyo. Pero hindi naman po ako nawawala. In fact, dalawa pa nga kami ni Ma'am Jocelyn Pua Tulfo ang bahay po ni Idol Raffy Tulfo. Dahil si Ma'am Jocelyn po, siya po ang second ni ng ACT-CIS Party List. Kung hindi niyo po naitatanong, yes, palakpakan po natin si Ma'am Jocelyn. Kung hindi niyo po naitatanong, si Ma'am Jocelyn po, ay matagal na po naglilingkod or nagbibigay tulong, serbisyo publiko sa ating mga kababayan. Kaya nga lamang po, kumbaga, nasa behind the scene lang siya ni Idol. For may celebrity na dinala kami dito, si Mrs. Jocelyn Tulfo at si Idol Raffy Tulfo, abangan niyo po yan. Kaya hindi ko na patatagalin, pero huwag niyo po kakalimutan, meron po kaming advokasya ang ACT-CIS Party List, yung tinatawag na CLAP. Ang letter C po ay para we want to champion the women's and children's rights. Ayaw natin ng sexual harassment, ng labor exploitation, ng human trafficking, at ng pang-aapi sa ating mga kababaihan. At ang letter L, tandaan niyo po, kami ang magiging labor and employment watchdog, lalo na sa ninyong mga migrant workers. At ito po kami para siguraduhin at tiyakin ang inyong pong mga benepisyo ang presidente ng API Foundation na ang ibig sabihin ay ang mga Pilipino Foundation. Ayan. So, kaya nga po, andito kami ngayon dahil ito po ang ACT-CIS Party List, ito po ang party list ng mga inaapi. At ang lakas at inspirasyon po nito ay si Idol Raffy Tulfo. Alam niyo naman siguro, mahal na mahal ni Idol kayo mga migrant workers. Bakit? Sa bungad pa lang ng programa ni Idol, ang sinasambit niya, maging ako po personally, meron po ako mga kamag-anak na andito, may kaibigan ako mga OFWs. Kaya mahal na mahal namin kayong mga OFWs. Kanina nga po, nasa sentral ako, nangampanya ako. Doon ko napatunayan yung pagmamahal na ibinibigay nyo kay Idol at sa programa na Wanted sa Radyo at sa Raffy Tulfo in Action. Kaya talaga po, mapoproteksyonan. At syempre, ma'am, letter A, yung CLAP is Anti-Crime Crusaders. <laughs> Okay. Ang pag sinabi pong Anti-Crime Crusaders, ay tayo po ay, kami po sa ACT-CIS Party List, sinisiguro po namin na maging sa workplace ng inyong mga kamag-anak ay mapoproteksyonan, lalong-lalo na po yung pagbibigay ng mga social benefits tulad po ng SSS, PhilHealth at ng Pag-ibig. At syempre, pag sinabing Anti-Crime Crusaders, gusto po natin na ingatan yung imahe ng ating bansa at hindi matawag na, kumbaga, yung turismo ay pupunta pa rin po yung ating mga kapitalista para po sa international community ay maging maganda po ang ating imahe ng ating bansa. At yung letter N, kami po sa ACT-CIS Party List, syempre kasama si Ma'am Tulfo, gusto po namin magsulong ng Magna Carta for the poorest of the poor kasi wala pa po yan sa Pilipinas. At syempre, yung letter P, gusto namin proteksyonan ang LGBTQ community, ang elderly, at syempre, yung
Sorry for the interruption.
at yung ating mga PWDs. So alam po natin, alam po namin sa aming pagsiservisyo ni Idol Raffy Tulfo for 20 years, alam po namin yung mga pangangailangan ng bawat ordinaryong Pilipino. Kaya andito po ang ACT-CIS Party List para maging instrumento para masawata ang lahat ng uri ng pang-aabuso, pang-aapi sa ating mga ordinaryong Pilipino. Kaya asahan po namin ang inyong 101% suporta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa inyo.
Yes, sa May 13 at 101%. Dalawa, ito magiging valid. Ha? Huwag kalimutan, 101, 101.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan, mga kababayan, narinig natin si Presidente ng ACT, ang kakampi ng bayan, ACT CIS, kakampi ng mga kapwa nating Pilipino na naaapi.